Pagdating naman sa mga negosyong may kinalamat sa teknolohiya, eh hindi na nagpapukuli ang mga Pinoy. Tulad ng mga cellphone reloading station na talaga namang connect na connect sa kanilang mga suki Sa panahon ngayon, isa na nga sa pangunahing pangangailangan natin ang cellphone. Kaya dapat lagi itong may load. At dito nakasilip ng pagkakataon ang iba nating mga kababayan at kita. Ang V-Mobile, nakaisip ng paraan kung paanong sa pamamagitan lang ng isang telepono at isang SIM card, maari nang makapagbenta ng load ng kahit anong network. Ano yan? Ang kaibahan nitong V-Mobile, gamit mo yung cellphone mo, makapagbenta ka ng lahat ng klase ng prepaid, cards at saka electronic para magkaroon ka ng negosyo. Taong 2008, nagsimula ng V-Mobile ang negosyo ito. Ang sistema ng gamit nila, all-in-one load service kaya one-stop shop ang kanilang serbisyo. Kailangan mo rito, at least meron kang cellphone, meron kang malit na puhunan, hindi mo kailangan ng malaki, although pwede rin maging malaki ang puhunan mo. Yan eh, depende sa kung plano mo sa negosyo. Kung gumagamit ka ng internet, napakasimple lang gagawin mo. Punta ka sa aming www.loadextreme.ph Tapos pag nakita mo na itong website nito, di ba, yung online loading, kiklik mo, lalabas dyan yung aming dialog box. I-enter mo yung account mo, papasok mo. So, In this case, pipiliin ko na lang, papasok ko yung aking sekretong PIK. Tapos mamimili ako ng produkto. Tapos, talagay ko yung cellphone number. Kiklik mo ngayon yung send load. Pag okay natin, yun na. Pero paano ko nga bakikita sa negosyo nito? Halimbawa, may magpapaload sa iyo ng 100 pesos. Ang babawas sa load wallet mo ay 90 pesos lang. Ibig sabihin, may 10 piso kang kita sa bawat isang daan na i-reload -re mo sa iyong customer. Kung kumikita ka ng 100 pesos kada araw sa pag-reload, -re sa loob ng isang buwan, may kita kang 3,000 piso. Anip! Tulad ni Peewee, na nakatuwaan lang daw noong una ang reloading business. As ininagot kami, noong nag-start-start kami noon, magbabagada lang kami. So every night magkakasama kami. Nakakatuwa, nung five, di man na kami nagsimula. Five members na kami, kapatid ko, mga ako. Tapos nga nagulat ako, yung limang tao nagsimula niya. Ngayon, ano na kami? Almost 100,000. So actually, nag-vlog pa siya na 100,000 members. And sa simpleng pagpindot-pindot lang daw niya ng cellphone, kumikita raw si Peewee ng mula isang libo hanggang limang libong piso kada linggo. Ayon, ano pang pa hinihintay niyo mga kapartner? Oras na para ang hilig mo sa paggamit ng cellphone pakinabangan nyo rin at maging isang maliit na negosyo. Kung mas nangili mo na lang manatili sa bahay ngayong summer, narito ang isang kapakipakinabang na tip. At dahil may ilit ngayon, alam kong hindi nyo may iwasan na gamitin ang inyong mga aircon. Ito ang isang tip para makatipid kayo sa pagkonsumo ng kuryente. Ilagay sa timer mode ang aircon at iset sa dalawa hanggang tatlong oras lamang Pagkatapos nito, buksan ang ventilador para mapanitili ang lamig ng kwarto. May enjoy mo na ang lamig, makakatipid ka pa. O ba? Diba? Pwede naman eh. Kaya mga ka-partner, tandaan, dapat maging wais all the time. Mm, <laughs>